Hi. Oh, welcome ulit sa aking uh, channel. Lalo na doon sa mga first time tayong mapanood. No? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa execution. Based ito sa question ng isang subscriber natin na <clears throat> three years na raw yung kanilang kaso sa N L R C and uh, lagi daw naman niyang nilalakad, no, yung uh, case uh, sa execution stage na sila, pero ang balita daw niya eh parang nabayaran daw yung uh, sheriff, no? Ano daw ang kanilang gagawin? I-discuss natin yan. In the meantime, uh, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers, no? Yung mga masugid nating taga-subaybay, both sa ating YouTube channel tsaka dito sa ating uh, Facebook page na ganito. Okay, so paano ba yung uh, question natin dun sa execution? <clears throat> Siyempre, when you say three years na nakatenga na yung kaso mo sa N L R C, uh, hindi na-specify doon sa kanyang question or sa kanyang comment na kung ang three years ba na yon na yun ay during the time na for execution na yung uh, case niya, no? Or it's a total duration ng kanyang buong labor case. Just to recall lang yung ating proseso, di ba? Pag nag-file ka ng kaso sa labor, nagsisimula ka sa single entry approach or uh, Sena. Dito ka nag-file ng request for assistance or R F A na kung saan pinapadalhan ng invitation for conference yung uh, responding party, which is yung company, para mag-appear sa Sena conference. They have thirty days within which to conclude itong Sena. Pag hindi nagkaayos dyan, mag-i-issue ng referral ang, ang Sena, and then ang referral na yan, magiging basis for the filing of a formal complaint. So mag, mag-handwritten na uh, filling out form si complainant, and then i-encode yan. Pagka-encode, ipiprint, and then i-raffle. No? Pag raffle, magkaroon ng certificate of raffle, dadalhin lahat yan doon sa labor arbiter na kung saan na-raffle ang kaso. And yung office ng labor arbiter na nakakakuha ng uh, kaso na yan will set the case for two mandatory conferences. Now, pag hindi nagkaayos sa mandatory conferences, parties will be required to submit yung kanilang position paper. Magde-decision si L A. Doon sa mga hindi kontento sa decision ng L A, not satisfied, they can appeal the case sa N L R C Commission.
Magdesisyon sa N L R C Commission pagka-file ng Memorandum of Appeal, plus kung merong reply or no answer, and then um, ang party na hindi satisfied sa decision ng N L R C Commission pwedeng mag-file ng motion for reconsideration. Then, si Commission naman i-resolve yung M R or motion for reconsideration, and that will make the case final executory after ten calendar days from the time na matanggap ng bawat party ang copy ng kanilang decision doon sa resolution. So, kung si complainant ay nag-prevail or nanalo sa commission, then ang kaso pwede nang for execution pag nagkaroon na ng entry of judgment. Because kailangan dyan na ibalik muna kay Labor arbiter na yung kaso para makapag-file ng execution before the Labor arbiter. So, you, what you normally do is you file a motion for issuance of writ of execution, attach mo doon yung entry of judgment mo. No? Now, when the motion for execution is granted, mag-i-issue ng writ si Labor arbiter, no, addressed to the sheriff para kolektahin na yung bayad. Alam naman natin ang ang uh, ang uh, ang sheriff under sa rules on execution natin na una niyang titingnan dyan, baka magkaroon ng voluntary payment. Kasi pag nag-voluntary payment, hindi ka na magcha-charge ng deposit fee, execution fee, et cetera. No? Kung magkano yung pinag-usapan, yun na lang ibabayaran. Pangalawa, kung bonded naman, nag-file ng bond yung kumpanya, halimbawa, during the appeal, kung natalo sila sa Labor arbiter, then you execute against the bond. Kung cash bond yan, the order of uh, motion to release ka lang dyan sa uh, Labor arbiter, tapos i-issuehan ni L A ng order of release doon sa accounting. Si accounting naman, prepare yung cheque, and then you verify kung kailan mo pwedeng kunin yung cheque. Ngayon, kung uh, ang pera naman ay under sa surety, merong uh, bonding company na nag-issue ng uh, bond, appeal bond or supersedeas bond para dyan, then you execute against the surety bond. Madali lang din naman yan. Now, kung wala ang uh, cash bond, walang surety bond, hindi nag-voluntary payment, then walang magagawa kundi si sheriff magagarnish sa bangko. Now, pag-garnish sa bangko, hanapan ng pera ngayon yan. Kasi you cannot really say kung saang bangko meron pera yung respondents. No? So, ginagawa ng sheriff dyan, mag-i-issue na sulat sa mga bangko, asking kung meron deposit under the name of the respondents. Magre-reply si bangko kung meron, kung wala, et cetera. No? So, hanapan, no? Hide and seek. Now, as you go uh, farther into the levels of execution, pahirap ng pahirap yan. Pag walang nag-garnish sa bangko, then you go to levy, no? Magle-levy kayo ng mga motor vehicle, mga sasakyan, ganyan, building, equipment, generator, et cetera. No? There was a time nga na mayroong na levy, eroplano nga eh, na pag-aari ng kumpanya. So, Kapag nasa execution stage, yung bilis ng execution will really depend kung ano yung uh, available na sirkumstansya. Kung merong cash bond, merong voluntary payment, madali yan. Kung merong surety bond, madali yan. Kung may nag-garnish, then depende sa kung gaano kasipag si sheriff. Now, as to the allegation, kung nabayaran yung sheriff o hindi, that is a serious allegation kasi yung mga sheriff na yan, being uh, uh, government uh, officers, no, employees, they are, yung kanilang ginagawa are subject to presumption of regularity. Na kung ano mang ginagawa nila, mayroong presumption na regular performance of duty yan. Kung may delay, eh ginagawa nila ang lahat, parang ganun. And ang delay, hindi nila sinasadya. Ganun ang presumption of regular performance. No? Kasi ang uh, ang sadyang pag-delay na dahil nabayaran, yan ay hindi regular performance. Irregular yan. Kaya hindi yan ang presumption. Ngayon, kung ikaw yung nag-allege na mayroong irregularity doon sa performance ng sheriff, you have to show proof. Magpa- magpakita kayo ng ebidensya dyan. No? Yung sabing nabalitaan lang, that is not proof. Kasi ang balita, chismis, et cetera, maraming ganon, madaling gawin yan. No? Kung ang ating batas ay uh, huhusgahan ng isang tao base lamang sa balita, base lamang sa chismis, eh marami tayong makukonvict niyan. No? At hindi naman maganda. Hindi, hindi yan ang ating standard of uh, evidence na sinusunod sa ating mga kaso. Especially kung criminal case yan, requires uh, proof beyond reasonable doubt. No? Hindi ka makakapag-convict niyan. Kung meron kayong na uh, alam na gano'n ang ginawa nga, you gather evidence. Concrete, solid evidence. Ha? Huwag kayong magpakalat ng mga kwento sa social media o kung saan man na may ganong uh, pangyayari unless meron na kayong solid proof. Okay? Especially serious accusation yung mga ganon. Kaya pwede naman yan. Kung may solid na kayo, then you can go to the ombudsman, you file a complaint, no? Graft and Corruption, no? Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Uh, both criminal and administrative cases pwede mong i-file. But make sure na meron kayong solid evidence sa mga sinasabi ninyo. Kasi ang mga yan, mga sheriff natin, presumed din sila na they are performer, performing yung kanilang duties regularly or they are doing the regular performance of their official duties. Pag hindi mo napatunayan yan, lahat ng ginagawa nila, kung may delay man yan, kung may anuman, it's presumed to be regular performance ng kanilang duties. Sasabihin lang yan yung delay, wala namang uh, sagot pa yung bangko or may sagot ang bangko pero walang account doon, yung mga ganon, no? So, maraming possible reasons kung bakit hindi natutuloy agad ang pagkolekta ng pera dahil sa mga circumstances na hindi naman kontrolado ng mga sheriff natin. So with that guys, paalala lang, no? Pag meron kayong ebidensya, solid yan, no problem, you can file the case, upakan ninyo yan, no? Pero kapag wala kayong ebidensya, chismis lang, balita lang yan, then Ingat kayo. Wag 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 basta-basta mag-conclude, no? Wag mag-conclude. Uh, pairalin ninyo ang inyong reason, no, sa isip ninyo. And magsiging masigasig pa, no? Huwag kayong maging impatient, no? Huwag kayong maging atat kasi diyan kayo nakakagawa ng mga bagay na pagsisisihan ninyo sa huli. So, paalala lang natin, if you found this video helpful, please share this with your friends, yung mga colleagues ninyo, mga kasama sa trabaho, or any person you think may benefit from this information. And uh, thank you for watching, and I hope to see you in my next ones. God bless.